Akala mo ba ang sikreto ng top one percent ng populasyon ay gumising ng four A M para uminom ng kale smoothie at mag-meditate sa tuktok ng bundok? O di kaya'y mayroon silang isang mahiwagang libro na nagsasabing, "Just be positive," at bigla, boom, milyonaryo na sila? Mali. Ang totoo, mas kakaiba, mas malalim, at kung minsan, mas hindi komportable ang mga ugali na naghihiwalay sa kanila sa ninety-nine percent. Hindi ito tungkol sa pera o yaman. Ito ay tungkol sa mental operating system nila. At ngayon, bubuksan natin ang code. Ito ang seven kakaibang ugali ng top one percent. Check mo kung meron ka nito. Baka isa ka sa kanila at hindi mo pa alam. Ugali number one. Sila ay may radical self-accountability. Sa madaling salita, hindi sila naninisi. Isipin mo, may nangyaring masama sa project mo. Anong unang reaksyon ng karamihan? Kasalanan ng team ko, ang tamad kasi. Kasalanan ng boss ko, hindi malinaw ang instructions. Kasalanan ng traffic? Kasalanan ng universe. Ang ninety-nine percent ay naghahanap ng masisisi. Para itong mainit na patatas na kailangan mong ipasa agad sa iba. Ang top one percent, hahawakan nila ang mainit na patatas. Titingnan nila ito at tatanungin ang sarili. Okay, ano ang naging papel ko dito? Kahit one percent lang, ano ang kaya kong kontrolin para hindi na ito maulit? Ito ay tinatawag na internal locus of control. Paniniwala na ikaw ang piloto ng buhay mo, hindi pasahero. Kapag hindi ka naninisi, hawak mo ang kapangyarihan para baguhin ang sitwasyon. Kapag naninisi ka, binibigay mo ang kapangyarihan mo sa iba. Ugali number two. Sila ay nagpa-practice ng deliberate practice. Hindi sila basta-basta busy. Ilan sa atin ang nagsasabing, "Grabe, busy ako buong araw. Pero pag-uwi, parang walang natapos na importante." Ang ninety-nine nang diin mm, ang ninety-nine percent ay nagkakamali sa pag-iisip na ang activity ay katumbas ng productivity, parang pagtakbo sa treadmill. Pinagpapawisan ka pero wala kang nararating. Ang top one percent.
Gumagawa sila ng deliberate practice. Konsepto ito ni psychologist Anders Ericsson. Paano ito gumagana? Una, pumipili sila ng isang specific skill na gusto nilang i-improve. Halimbawa, public speaking. Pangalawa, binabasag nila ito sa maliliit na parte. Body language, tone of voice, storytelling. Pangatlo, nagfo-focus sila sa isang parte na may one hundred percent concentration, walang distractions. Tapos, humihingi sila ng feedback. Ang isang oras ng deliberate practice ay mas epektibo kaysa walong oras ng pagiging busy. Hindi ito tungkol sa dami ng oras, kundi sa kalidad ng focus. Ugali number three. Sinasadya nila ang discomfort. Aktibo nilang hinahanap ang hirap. Likas sa tao na iwasan ang sakit at hirap. Ang utak natin ay nakaprogram para maghanap ng comfort at safety. Kaya ang ninety-nine percent ay mananatili sa trabahong ayaw nila, sa relasyong hindi na gumagana, dahil mas nakakatakot ang uncertainty ng pagbabago. Ang top one percent ay naiintindihan ang isang brutal na katotohanan. Ang growth at comfort ay hindi pwedeng magkasama sa iisang kwarto. Kaya sinasadya nila ito. Nagbo-volunteer sila para sa presentation na kinatatakutan ng lahat. Sila ang unang kumakausap sa mahirap na kliyente. Ginagawa nila ang voluntary hardship. Pwedeng kasing simple ng pagligo ng malamig na tubig sa umaga. Bakit? Para sanayin ang utak na kaya nitong lampasan ang hirap. Ito ay konsepto ng anti-fragility. Hindi lang sila matibay, mas lalo pa silang tumitibay dahil sa stress at challenge. Ugali number four. Sila ay may mahigpit na information diet. Ang ninety-nine percent ay kumakain ng informational junk food. Endless scrolling sa social media, twenty-four seven breaking news, chismis. Lahat tinatanggap. Ang resulta, anxiety, information overload, at kawalan ng focus. Ang utak mo ay parang isang kwarto na puno ng basura. Hindi mo mahanap ang importanteng bagay. Ang top one percent ay tinatrato ang impormasyon tulad ng pagkain. May healthy food, may junk food, at mas pinipili nila ang healthy food para sa utak. Ano ang healthy info? Mga libro, long-form articles, mga documentary, mga podcast mula sa experts. Impormasyon na tumatagal at nagpapalago sa iyo. Hindi ibig sabihin na hindi sila nag-e-entertain sa sarili nila. Ang ibig sabihin, sinasadya nila kung ano ang pinapapasok nila sa kanilang isipan. Tandaan, you are what you consume. Hindi lang sa pagkain, kundi pati sa impormasyon. Ugali number five. Nag-iisip sila in terms of systems, not just goals. Ang ninety-nine ang ninety-nine percent ay goal-oriented. Gusto kong mag-lose ng twenty pounds. Gusto kong kumita ng one million. Gusto kong magsulat ng libro. Maganda ang goals. Nagbibigay ito ng direksyon. Pero may problema. Ang kaligayahan mo ay laging nakapending. Masaya ka lang pag naabot mo na. Paano kung hindi mo naabot? Failure. Paano kung naabot mo? May panandaliang saya, tapos ano na? Balik sa dati. Ang top one percent ay nagfo-focus sa sistema. Ang sistema ay ang proseso na sinusunod mo araw-araw na magdadala sa'yo sa goal mo. Ang goal, mag-lose ng twenty pounds. Ang sistema, kumain ng gulay sa bawat meal at mag-ehersisyo ng thirty minuto araw-araw. Ang goal, magsulat ng libro. Ang sistema, magsulat ng five hundred words tuwing umaga, kahit anong mangyari. Kapag nag-focus ka sa sistema, panalo ka na agad sa bawat araw na sinusunod mo ito. Ang resulta, byproduct na lang yan ng magandang proseso. Ugali number six. Pinapahalagahan nila ang oras kaysa sa pera. Ang ninety-nine percent kapag may choice, mas pipiliin na mag-aksaya ng oras para makatipid ng pera. Mag-aantay ng isang oras sa pila para sa sale. Magdadrive ng kwart, mangpad.
minuto papunta sa mas murang gasolinahan para makatipid ng konti. Naglilinis ng buong bahay sa buong weekend para hindi magbayad ng cleaner. Ang top one percent ay naiintindihan ang isang bagay. Ang pera, pwedeng bumalik. Ang oras, hindi na. Kaya ginagamit nila ang pera para bumili ng oras. Ito ang ultimate life hack nila. Mag-o-order ng pagkain para hindi masayang ang oras sa pagluluto. Magha-hire ng virtual assistant para sa administrative tasks. Sasakay ng eroplano imbes na twelve oras na bus. Ang oras na bat binili nila ay ginagamit nila sa mga high-value activities. Pag-aaral ng bagong skill, pag-spend ng oras sa pamilya, o pagpapahinga para mas maging productive kinabukasan. Tanungin mo ang sarili mo, saan ka nag-aaksaya ng oras para lang makatipid ng kakarampot na pera? At ang huling ugali, ugali apenenan seven. Niyayakap nila ang productive solitude. Hindi sila takot mapag-isa sa mundo natin ngayon. Ang pag-iisa ay parang sinonim na ng kalungkutan. Takot tayo sa katahimikan. Paggising, phone, sa biyahe, music o podcast. Sa bahay, T V. Palagi tayong may distraction. Ang ninety-nine percent ay umiiwas sa sarili nilang isipan. Ang top one percent, sinasadya nila ang pag-iisa. Naglalaan sila ng oras sa schedule nila para lang mag-isip. Hindi ito pagmumukmok. Ito ay productive solitude. Panahon para iproseso ang mga nangyari, i-connect ang mga ideas, at mag-strategize para sa hinaharap. Dito lumalabas ang mga breakthrough ideas. Dito mo naririnig ang sarili mong boses, hindi ang ingay ng mundo. Kaya mag-schedule ka ng fifteen to thirty minuto bawat araw. Walang phone, walang music, ikaw lang at ang iyong isipan. Maglakad ka, umupo sa parke, tingnan mo kung anong lalabas. So ayan ang pito. Radical self-accountability, deliberate practice, seeking discomfort, information diet, systems over goals, time over money, at productive solitude. Ilan ang nakuha mo? Kung meron ka kahit isa o dalawa nito, you are on the right track. Mas marami ka nang ginagawang tama kaysa sa iniisip mo. Ang maganda dito, Walang nagsasabing pinanganak kang mayroon or wala nito. Hindi ito genetic. Ito ay mga desisyon. Ito ay mga skills na pwedeng i-develop. Hindi mo kailangang gawin lahat ng sabay-sabay. Pumili ka ng isa, isa lang, at gawin mo itong parte ng buhay mo sa susunod na thirty araw. Dahil ang pagiging parte ng top one percent ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng one percent ng yaman ng mundo. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng mindset na kakaunti lang ang handang i-cultivate. Ang tanong, handa ka ba?